Natanong ang aktor na si Paolo Contis matapos mapansin ng mga netizen na nag-unfollow ito kay Yen Santos sa Instagram sa gitna ng usap-usapan sa breakup. Sa mga nakaraang panayam, ilang beses na tinanong si Paolo Contis tungkol sa real score nila ni Yen Santos, ngunit nanatiling tahimik sa mga chismis at espekulasyon. Sa isang pagkakataon, ipinaliwanag ng aktor na ang isang malaking bahagi ng kanyang buhay ay alam ng publiko, at nais niyang panatilihing pribado ang ilang mga bagay. Tahimik din si Yen sa mga issue. Magugunitang itinanggi ng mother ni Yen na naging magkarelasyon sina Yen at Paolo. Nagtanong din si Paolo kung bakit kaagad na pinulot ng press ang mga moves nila para i-unfollow ang isa't isa. Base sa artikulo ng pep.ph, idinepensa niya na pang-promote lang ang kanyang hakbang na i-unfollow ang aktres. "Katulad nga ng sinabi ko, pang-promote na lang. Anything personal, wala na. Yun lang," pahayag ng aktor.